Pag-usapan natin yung political implications itong Supreme Court decision. What happens now? Ito, may kanina nag-i-insist tanongin dito. Pwede bang i-disregard ito ng Senado?
Theoretically naman kahit anong institusyon pwedeng <laughs> i-disregard ng Supreme Court. Yun nga lang, constitutional crisis ang mauuwi nun. Di ba? Yun yung dulo. And I don't think na right now, dun pupunta ang Senado. Given everything na nangyari so far.
Eh, yung mga taong
Historically, never pa nangyayari.
Hindi ba magagalit dito yung mga tao?
Madaming nagagalit. Pero <laughs> anong magka-translate yun into what?
Pero sabi mo nga, Barry, kanina eh, in a way, inamend nila yung konstitusyon. Eh, hindi naman powers ng kanyon, di ba? Ng Supreme Court. Di ba ang power nila is to interpret?
Eh, ang isang rule na sinasabi namin lagi sa law school ay yung mga mistakes ng Supreme Court, batas eh. <laughs> So ang punto, sino magsasabi na mali yung ginawa nila? <laughs> Sino magsasabi na, oh, inamend yung konstitusyon, etc. Di ba?
Wala, wala. Wala. Revolution lang.
Uy, Ano ba yan?
Di ba? Yun yung <laughs> So, ibig sabihin, I'm sure in the next few days, madadissect yan at madami magiging critique niyan in an academic setting.
Hindi kami kasama dun, ah.
Pero sa dulo, kahit na sabihin na nating ang consensus, <laughs> may mag-emerge sa consensus na posibleng case to of judicial overreach, ang tanong pa rin, eh, yun ang Supreme Court yan eh, di ba? It's sinabi nila bilang desisyon nila and kailangan natin sundin. Di ba? Yun yung punto. <laughs>
Katulad nga ng sabi ng Malacanang, we respect the decision of the Supreme Court. Ha? Bilib ka, Christian? Malacanang?
We haven't read the decision itself, so
<laughs> Pero sigurado yan, mag-MR yan, di ba? Go through that particular path. So, natin.
Ako
Baka naman baka magbago pa ng konti, di ba? Baka may mga ibigay.
Inabang ako entertainment eh, sa Senado.
Yung dalawa nag-abstain, pare, hindi yun na Duterte appointees, no?
Sino?
Alin?
May dalawa nag-abstain, di ba? May dalawa.
Si Justice Caguioa na nag-abstain, tas may isa on leave. Di ba?
Yung sumulat, si Justice Leonen, di ba ano yan? Aquino appointee, no? Tama ba?
Yes! Kaya siya na yung senior ngayon. Dahil nga panahon pa siya ni PNoy na appoint.
Pero siya rin yung nag-defend.
Siya na yung pinakamatagal sa Supreme Court, actually.
Pero siya rin yung nag-defend ng posisyon ni Digong dati na hindi kinakailangang aprubahan ng Senado yung pag-alis sa ICC. Kaya hindi naman kwan.
Well, hindi technically, parang yung sa ICC naman, naging moot, di ba, to a large extent.
So anong pinapahiwatig ni Justice Perez?
Tapos sinabi naman din niya sa desisyon na yon na nag-a-apply pa rin yung obligations natin under the ICC to cooperate for cases na nasimulan habang member pa tayo. Kahit na ano. So, isa ako sa mga lawyers nun eh. Kami ni Sen Leila pa nun. Kami yung co-counsel nun for yung mga minority senators.
Pero isang debate nun, Barry, di ba, ay kung kailangan dumaan sa Senado.
Yeah, yun yung posisyon namin na kailangan yan, no.
Aprubahan ng Senado.
Pero namot na dahil tinanggal na tayo.
Oo, na lumabas yung desisyon, nag-expire na yung 1 year eh. Kasi may parang 1 year grace period from yung pag-submit ng withdrawal sa ICC for it to take effect.
Before it takes effect.
So, eh, natapos na yon. So,
Ako, inaabangan ko yung magiging entertainment show sa ano, sa pagre-resume ng Senate session.
saan?
Sigurado meron diyang mga tatayo, magpapabida, no? Magpapaliwanag ng posisyon.
Ngayong wala ng stakes?
Oo.
<laughs>
Dahil ang pinaka-winner dito, yung Senate eh. Dahil nakaiwas sila sa damn if you do, damn if you don't situation nila.
Oo.
Sila yung kung dito, smelling flowers.
Correct.
No?
Oo. Si ano ba? Si Chiz Escudero, mark safe na ba siya rito?
Ha?
Mark safe. Teka, kailangan pala explain Attorney Barry kay Senator Edu ibig sabihin ng mark safe. Sa Facebook kasi, ima-mark mo na safe ka eh. Sa isang kalamidad.
<laughs> May bagyo o may lindol, di ba?
Oo.
Mga ganyan.
So, kumbaga safe na ba siya sa possible political calamity of having to make a decision about this? Kasi Supreme Court na nag-decide eh.
Relatively. Siyempre, until it happens, no? Hindi ka 100% sure. Pero basically, sigurado na siya. Basically. Ano, wala naman ako nabalitaan na sinabihan niya yung Supreme Court na ganito ang posisyon ng presidente. Wala namang ganun. Wala akong narinig na gano'n na sinabi.
Walang ganun. Parang walang ganun. Walang ganung urong at all.
Wala.
Zero.
Kaya wala siyang pinahiwatig na gano'n.
Parang pinapalabas mo ba may sabwatan? Ako wala akong naiisip na ganun.
Conspiracy? Simula nung nagsimula yung forthwith, wala akong sinasabing ganoon.
Wala.
No.
Correct.
Wala akong sinasabing ganoon. Hanggang mangyari yung kwan, postponement ng June 1 o June 2 hanggang June 11, tapos nag-remand. Hindi yan bahagi ng conspiracy. Dinelay yan dahil merong Fashion Week.
Ano ba kayo?
Walang kinalaman dito yung hinihintay yung Supreme Court na gumawa ng desisyon. Walang ganon.
Wala, walang ganun. Wala pong pinapahiwatig na ganun. Teka nga pala, makikiramay lang tayo. Fan ba kayo ng wrestling?
Kasi namatay na si Hulk Hogan eh.
Oo, 71 years old, di ba?
Okay. O bakit ko siningit yung ano, yung wrestling? Kasi syempre fan tayo ni Hulk Hogan, no? 'Di ba sa wrestling meron tag team? Ikaw naman.
<laughs>
Oh.
Yun lang, nakwento ko lang. May ganun sa wrestling eh, yung ikaw muna yung makikipag ano, bakbakan, tapos, oh, ikaw naman.
Ikaw muna magde-delay, tapos yung titira sa jugular, iba.
Ay, wala akong sinasabing ganun.
Ganon. Ganon.
Talagang wrestling fan lang ako. Wala akong sinasabing ganun.
Hindi, di ba? De-delay mo, papalambutin mo yung kalaban mo, de-delay mo, no? Pero hindi mo kayang pabagsakin. Ang magpapabagsak, yung pinakahuli, yung katag mo.
Oo.
Di ba?
Oo.
At wala yung kinalaman sa pinag-uusapan natin.
Wala, wala. Wrestling lang yung naalala ko lang kasi eh, nakikiramay tayo eh.
Pero kailangan ayusin ng Senado yung kwento niya. Kasi kung ang dahilan sa delay, eh walang kinalaman dun sa hinihintay yung desisyon ng Supreme Court, eh bakit parang ganun yung implikasyon ng statement ng spokesperson nila na, <laughs> di ba, tama kami, na naging maingat kami at ni-resolve muna namin ang constitutional issues. Kaya lumabas tong desisyon na ito at na-affirm. Sabihin, maging klaro tayo. <laughs> Nag-delay ba kayo dahil nangangampanya kayo at meron kayong nagbabakasyon kayo o anuman?
Oo.
O nag-delay kayo dahil sa tingin nyo meron talagang constitutional infirmity and therefore, dahil nag-iingat kayo, kailangan nyong hintayin yung desisyon ng Korte Suprema? Kasi sa pagbida-bida kanina, eh parang <laughs> inadmit yata na kaya nila dinidelay dahil gusto nilang mahintay ang desisyon ng Korte Suprema dito when hindi naman actually nag-issue ng TRO at hindi naman sila na-require na wag magpatuloy dun sa trial at kabaliktaran, ang konstitusyon nire-require sila na dapat dati pang ginawa yung trial na yun.
Yan talaga ang problema sa mga tagak na nakatuntong sa kalabaw. No? Lalo na yung mga empleyado na masyado madaldal.
<chuckles>
Yun yung kala nila sila yung kalabaw. Kaya pag magsalita sila, no?
May pahiwatig ba? Meron bang such a thing as ano, Senate overreach? Yung tagapagsalita ka lang pero dagdag pa yung sinasabi mo?
Oh, yung spokesperson na modelo na medyo madaldal, kaya inamin niya.
Modelo ba yun?
Ano, na, oh, modelo yun. Oh.
Ng ano?
Kaya inamin niya na kaya na-delay ay dahil hinihintay talaga nila yung constitutional issue na siyempre, sino pa ba maglalabas ng constitutional issue?
Sabon?
Di ba? The Supreme Court. No? So, inamin niya in so many words. No? So, sana paulit-ulitin yung kanyang statement
Basahin ko uli.
na binanatan ni Senator Risa. Teka, teka! Sino ba nire-represent mo? 19th Congress o 20th Congress? Sino ba nire-represent mo? Yung Senate President o lahat kami? Di ba? Napagalitan tuloy eh.
Grabe, no?
Napagalitan tuloy ng principal. No? Yan ang problema sa mga kwan eh. No?
Ay.
Kaya ako, saludo ko sa ilang mga may paninindigan dyan eh.
<chuckles>
Sino ba?
So, ito may tanong ako sa boss ko dati dahil siya yung political expert eh. Tingin mo i-refile ng House sa February?
Hindi.
<laughs> Gusto ko yung mabilis na sagot eh.
Hindi.
Ito yung follow-up question. Tingin mo,
2026, very near 2028.
wala na, no?
By that time, ay lame duck na ang presidente.
Ito.
Ngayon pa lang nga, lame duck na.
Hindi ba ngayon pa lang? Hindi ba ngayon pa lang?
Hindi, ngayon pa lang nga, lame duck na.
Oo.
Tapos, tinulungan nila magkaroon ng momentum si Sara.
Oo, ito na yun.
Kaya, hindi na i-refile.
Yeah.
Yung sinasabi, may mga nagsasabi, uy, meron pa tayo, pwede pa tayo mag-file, no? <chuckles> Yung iba sinasabi, December. Yung pala, February pa pala.
Yun nga yung ano eh.
<laughs>
Yun nga yung kinaganda eh ng desisyon eh.
Oo.
Maski yung peg nung kung kailan pwede mag-file, talagang sinagad eh.
Oo.
Tinulak talaga to February. So talagang mahirapan yung politically, mas mahirap for the House. Kasi nga February pa eh.
Hindi, kung magju-judicial overreach ka kasi, eh, lubusin mo na. Di ba? Lubusin mo na. Gumamit ka na ng kwan, ng ruler para talagang ma-reach mo yung masagad mo. <scoffs> No? Huwag lang kamay mo ang gamitin mo.
Sagad mo na yung tape measure. Todo mo na.
Oo. Isagad mo na. No? Magju-judicial overreach din lang, eh dito, itodo mo na.
Pero
Di ba? Oo.
alam nyo, gentlemen, total, mahilig ka
Hindi maka-respond yung abogado.
Oo, okay lang yan.
<laughs>
Baka mayari, no? Hindi.
Klaruhin ko lang ha, na hindi natin sinasabing may judicial overreach dito ha, di ba?
<chuckles>
Kung may judicial overreach ka.
<laughs> Oo nga, oo nga, oo nga.
Uy, bumabawi. Ano yun?
Yan. Yan.
<laughs> Oo nga. Kami lang nagsasabi, no? For the record, kami lang nagsasabi na may judicial legislation, may judicial overreach, merong lack of delikadesa sa judicial review.
<laughs>
Kami lang ang nagsasabi niyan, ha?
Pero alam nyo, gentlemen, feeling ko mas malalim na analysis dito na hindi natin napapag-usapan pa. Alam nyo, hindi talaga nabiyak yung unity team eh. Kasi from the very beginning, it was just a show. Si Bongbong Marcos talagang tinutulungan niya si Sara Duterte.
Oo.
At ito nakita natin.
Oo.
Ito.
Yan talaga. Ito talaga. At the cost of losing every shred of credibility, <laughs> di ba?
Alam mo, lakas si Sara Duterte ngayon.
Sa kanyang pangulo, di ba? Talagang bilib ako sa pagmamahal. Di ba?
Ayoko naman talaga kasi na impeachment na yun.
So, kung talaga design, design. Hindi yan ko na, hindi yan aksidente, hindi yan lapse, talagang by design.
Pero <laughs> dati kasi nung pinag-uusapan natin yung impeachment, di ba, months before, di ba?
<coughs>
Parang sinasabi natin noon, pag hindi na impeach, talagang ang laking loss of credibility sa administrasyon. Di ba? Parang in effect, parang lame duck na nga sila. Pero ito pang paraan kung paanong natapos ito eh. Hindi lang naipakita na wala silang sway sa Senado, Wala silang sway sa Supreme Court. <laughs> So, di ba? Parang dalawang sangay ng pamahalaan, hindi naniniwala sa Malacanang. <laughs> Di ba? So,
At para sa purposes ng next impeachment complaint, wala na rin silang sway sa Congress.
actually, di ba?
Sabi nga ni Sara, baka yung ma-impeach ay yung presidente.
Grabe naman kayo.
Sabi ni Sara. Hindi, saan ang galing yun, ha? Sabi yun ni Sara.
Well, ang good news para sa presidente ay dahil sa Supreme Court decision nito, mas mahirap siyang ma-impeach ngayon <laughs> dahil mas madaming bagong requirement eh. So baka, di ba, may benepisyo rin naman pala.
Ibig sabihin, haharap siya. Ibig sabihin, haharap siya sa Congress.
May benepisyo. May benepisyo. <laughs>
Teka, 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 teka. Teka, teka. Eh kung impeach si Bongbong Marcos, eh pwede namang may magpetisyon sa Supreme Court. Malay nyo, maiba yung boto.
Bumalik, mag-iba naman.
Bawasan nyo, bumalik sa dati.
<laughs>
Oh, kayo talaga, oh.
With 12 Duterte appointees.
Ay.
<laughs>
Parang,
Ba't nyo naman kasi pinipilit patanggal sa impeachment? Eh, hindi naman seryoso yung mga aligasyon eh. Kaya nga ibang mga congressman, di ba, iniisip nila, eh, kung hindi mailabas yung ebidensya sa Senado, ilalabas na lang namin sa ibang venue. Di ba, may mga ganun pag-uusap?
<chuckles> Hindi pa nga sigurado kung sino mag-ombudsman eh.
Ah, hindi pa ba sigurado?
Hindi pa, hindi pa. Mukhang may mga kwampa. May mga lalabas pa dyan ng mga hindi uubra. Itong namumuro. May mga ganyan pa. Yun ang balita ko, ha. Yun ang balita ko. Kaya
ay.
hindi pa tapos yung ombudsman issue na yan. Unlike a week ago, parang sigurado na. Ngayon, parang hindi pa.
Ako, interesado ngayon ako ano sasabihin ni Presidente sa SONA.
<laughs>
Ah, may SONA ba? May SONA? Ah, pero may SONA.
Parang sobrang anticlimactic na pagkatapos ito. <laughs> Di ba?
Yeah. Yung 20% naging 19%. At napakaraming spin na napakahalaga ng 1% na nawala sa 20% tariff.
Di ba?
<laughs> So, yeah. So, bringing home the bacon. So, yan. Nawala yung bacon. No? Ikalawa, itong impeachment. Natabunan na. Tapos ikatlo, itong mga flood control na naiwan sa yan ang backdrop. Yan ang backdrop ng SONA sa Lunes.